Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang syntax ng SASS at S C S S. Ipapaliwanag namin ng detalyado ang mga pagkakaiba ng syntax ng SASS at S C S S, pati na rin ang pagbibigay ng mga konkretong halimbawa para mas mapalalim ang iyong pang-unawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang SASS ay isang style sheet language na idinisenyo upang palawakin ang kakayahan ng C S S. Ang SASS ay may dalawang syntax. Ito ay ang SASS syntax at ang S C S S syntax. Ang syntax ng SASS ay isinusulat sa ganitong paraan. Isang syntax na nakabase sa indentation na hindi gumagamit ng curly braces o semicolon. Dinisenyo ito upang makasulat ng maikli at madaling basahin code. Ang file extension ay SASS. Ang syntax ng S C S S ay isinusulat sa ganitong paraan. Isang syntax na katulad ng C S S, na gumagamit ng curly braces at semicolon. Lubos na compatible sa kasalukuyang code ng C S S, kaya madaling ma-convert ng direkta ang C S S sa S C S S file. Ang file extension ay S C S S. Nakasalalay sa pangangailangan ng proyekto at ng grupo kung alin ang gagamitin. Sa SASS na syntax, maaaring magsulat ng maikli at malinis na code. Kung pamilyar ang buong team sa SASS na syntax, mainam na gamitin ito. Kung mahalaga ang pagkakatugma sa C S S at maraming kasapi ang bihasa sa C S S, mas maganda ang S C S S na syntax. Ang mga sumusunod ay mga karaniwang benepisyo ng parehong SASS at S C S S na syntax. Paggamit ng variables. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga variable, maaari kang magtakda ng isang estilo sa isang lugar at magamit ito muli sa iba't ibang bahagi. Maaaring baguhin ang disenyo sa kabuuan sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng mga halaga ng variable, kaya't pinapadali ang pagpapanatili. Mixins.
Pinapahintulutan ka ng mga mixin na pagsamahin ang mga estilo o vendor prefixed na code na paulit-ulit na ginagamit sa iba't ibang bahagi at magamit ito ng flexible gamit ang mga argumento. Pinapababa nito ang pag-uulit ng code at nagpapabuti ng pagpapanatili. Nested rules. Sa pamamagitan ng nesting, maaari kang magsulat ng mga estilo ng sunod-sunod ayon sa estruktura ng H T M L, kaya't mas madali ang pagpangkat ng mga magkakaugnay na patakaran. Napapabuti nito ang parehong pagbabasa at pagpapanatili ng code. Inheritance. Sa pamamagitan ng inheritance, maaari mong pagsamahin at muling gamitin ang mga karaniwang estilo. Pinapababa nito ang pag-uulit ng code at pinananatili ang pagkakapareho ng disenyo. Ang pagpili sa pagitan ng SASS at S C S S ay nakasalalay sa kagustuhan ng developer at pangangailangan ng proyekto. Iniahon ng SASS na syntax ang pagiging simple, habang ang S C S S na syntax ay tumutok sa pagkakatugma sa C S S. Parehong makapangyarihan ang dalawang syntax at makakatulong para mapaunlad ang produktibidad sa C S S. Ang pagpili ng pinakaangkop na opsyon para sa iyong proyekto ay magreresulta ng mas mahusay na pamamahala ng style sheet. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.